Yo, what's up mga kabogsa? Good morning, good morning sa inyong lahat. So for this video is magluluto tayo ngayon. Si Kabogsa nyo is magluluto tayo ng sarap na pagkain. Ulam ba natin ngayon? Ngayon. So eto na siya. Nag- Nag-ready na nga tayo si Kabogsa. Linisin ko na, linisan ko na rin tong mga ano na to, kaldero. Ayan, naglalaga na tayo dahil, dahil magluto tayo ng talbos ng kamote. Sus, pagkasarap naman nga aray. Tapos, aray, magpiprito tayo ng lumpa. Ay, lumpa. <laughs> Eme, lumpia. Oh, lumpia, maya-maya. So, ayan na mga kabogsa. Abangan nyo lang mamaya ating pagluto, ha? Aray na nga po pala mga kabogsa yan. Nagluluto na tayo dyan. Ayan na yung ating talbos ng kamote at ilinagay na nga natin dyan mga kabogsa. So alay, nahulog nga yung iba. Sayang. Oo. Ay nagluluto-luto tayo dyan kasi para sa pananghalian natin. So ayan na nga mga kabogsa. Kung nakikita nyo, di ba? Ayan. So nalinisan ko na rin dyan lahat, pati yung mga anong yan. Minimekos-mekos na lang natin yan. Ala ay! Pagkasarap nga naman ang kain kanina ay. So ayan, ha. Pasayaw-sayaw nga dyan si Kabogsa kasi ini-enjoy niya yung pagluluto niya dyan. So ayan, linagyan natin dyan ng bigas para isaing. Kita-kita nyo naman mga Kabogsa, di ba? So, <clears throat> ahem, ahem. Sabi sa Bicol, pwede na mag-agum. <laughs> Charot. So ayan mga Kabogsa. Tingnan lang natin dyan yung mga ano natin dyan, ha. Ay, bastos naman aray si Kabogsa nyo. Sa gilid laang ilinagay ang kanyang plastic. Ayan. Isang kilong bigas nga palang aking sinaing dyan. Oo. Kasi ay, tatlo kaming kumain kanina. So ayun na nga. So ayan mga kabogsa, kita nyo naman, di ba? <laughs> Kung ako sa inyo, gare, gare, ganing ba, lalaki hanapon nindo. Bako ito ang puro sa napapogi. So ayan mga kabogsa. Kita-kita nyo naman, lapit natin camera. Oho, ayan na siya. Salang na din. Tsaka, ano din yan? Ready na, ready. Yan yung panghuli natin ay ano eh. Sinaing. Oo. Lumabas nga dyan si Kabogsa nyo. Ayan. Wala, ay! <laughs> So ayan. Hugasan kasi yung plato dyan mga kabogsa. Mm, para ready later. Maglalagyan natin ng luto ng ano. Lagyan natin dyan yung mga lumpia earth. Kala ko pagkadami-dami niya, diriman pala ay. Yan oh. Tsaka makita nyo yan, makita nyo. Yan. So, gusto nga yan mga mga kabogsa. Aha. Andiyan na naman linagay ni Insan Ray ang ating mga plastic sa ledgi. Ayan ang mga lumpia mga kabogsa. Aha. Napasarap kain dyan kanina ni Christian. So ayan nga ay wala tayo masyadong magawa. Yan lang ang gagawin natin ngayon. <clears throat> So, ayan. Iminikos-mekos na nga. <laughs> Tingnan kung yung talbos okay na ba. Ayan, pasayaw-sayaw si Bogsa, walang magawa eh. So, ayun mga kabogsa. Inaantay-antay pa natin siya kasi linilaga ko muna yung talbos ng kamote para mawala yung mga germs. O, antay-antay natin siya. <laughs> Wala magagawa. Kanta-kantahan muna natin. Hindi mapakali, hanggang tingin na lang, bumubulong sa iyong tabi. <laughs> Joke. So ito, inaantay muna natin siya mga kabogsa na maluto. So ayun mga kabogsa, stop muna natin itong video kasi baka lalong humaba. Idudugtong ko na lang mamaya, maya maya. So abangan. So ay, aray na nga yung kadugtong mga kabogsa. Ayan. Lagyan natin dyan yung mantika. Ayan. Oh. Yung isa dyan, pa-chill-chill lang, oh. At tayo ay pinagtitripan pa dyan. Pinauusok-usokan ba? Alo ko aray si Bibe eh. Oh. Pagpausok-usok ka, atay ka lang kakain. Kaloka itech. <laughs> So ayan na, ayan na mga kabogsa. Sarap ng buhay ng isa, oh. Antay-antay lang yan dyan. Oo. Ayan. Oh, bagay yan sa'yo. Ay pagkaloka naman aray. <clears throat> Ang dami nga niya nakakalikot dyan. Ano ba yaan? Grabe ka na, insan. Inunti-unti mo na ang aking linutong talbos. Oh, kita nyo naman sa camera, di ba mga kabogsa? Kitang-kita naman. Ay, ayan. At, at ilinagay na nga natin ang ating mga lumpia. At ang haba nga dyan, grabe. Dapat pinutol ko pala yan mga kabogsa. Mm. Ayan. Unti-unti lang. Kala ko kakapusin pa yung mantika natin dyan. Ay, buti na lang ay sakto. Oo. Ayan, oh. Konti na lang kasi yung natirang mantika kaya ginaganyan-ganyan ko mga kabogsa. Ay, baka di maluto yung dulo. Mahilaw. Magreklamo ang mga bossing. <laughs> Reklamo pa naman yung mga itik na yun. So, ayan na, ayan na. Kita-kita nyo, di ba? Eee. So, maiba nga pala tayo mga kabogsa, ha? Ayan, oh. Patingin-tingin na laang, palakad-lakad. Naboboring kasi ako dyan ay. Ayan yung talbos na inuunti-unti na kanina ng, ng isa doon. Sarap eh. So ayun na nga mga kabogsa, luto na nga ang ating lupa, ay lupa, lumpia. <laughs> So hanggang dito lang ang video natin. So babush mga kabogsa, thank you very much for watching. Huwag ka muna scroll. Ah, ano muna, subscribe and share. Siyempre, thank you.